12 hours kami ngayon. 12 hours.
Oh. Alang ano?
Look, video mo.
Kain daw yung pamasko natin kay RCO.
Dapat pinailalim mo yun.
Hindi, bukod na lang po.
Ha?
Bukod na lang po.
Hindi, isang supot lang yan. Pamimigay ko lang yan eh.
Yun. Pati sir.
Eh mga katropa, yan. Dalawang tao.
Eto po. Nagpa-vlog ka, sir? Nagpa-vlog ka? Ito, ibuhat lang ito.
Ano ba maraming swak yun?
Hindi na kasi yung tinapay, sir. Bukod na lang tatay.
Ma'am, dapat kami may regalo sa iyo eh.
Payong. Bigyan kita payong. Payong daw. Payong.
Na ano, ma'am?
Payong po.
Ah, sige. Mamimili pa ba? Regalo lang. Kaya naghihintay pa ako, malima lang. Wala bang mas malaki dyan? Wala bang mas malaki supot dyan?
Walay na to ah.
Ah, mga katropa, dalawang tao po yung pagbibigyan ko niyan.
Ayan, salamat sa ano, RCS dito sa Dalawang Payong. Ayan. Ayan.